Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nagsimula na nga na mag-away-away itong sina Z, Sky at Obed at itong ang si Archie. At pigil-pigil naman ang mga taga Northford at tila ba may nag-video pa nga itong ang sinasanya. Sinabi nga nito ni Z kay Sky na hindi-hindi siya kahit kailan ay magiging agero. Sinabi naman nito ni Sky na wala siyang pakialam kahit hindi siya tanggapin o kilalanin ng kanyang ama, kung kaya't nagulat ang lahat ng naroon na magkapatid pala ang dalawang ito. So ang lihim na ito ay nabunyag na nga dito sa Northford. Samantala, nang dahil nga sa mga nagaganap ay tila ba pabababain na sa pwesto itong si Gov Acosta at hindi nga siya papayag. Napag-isipan naman ito ni Cecil na kung i-expel na lang kaya nila itong si Z nang sa gayon ay matigil ang lahat ng kaguluhan dahil alam nila na si Z ang palaging nagsisimula ng gulo dito, lalong-lalo na eto nga kay Sky na lagi nga niyang inaaway at pinag-iinitan. So yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.